Kamusta mga kahinang? May gagawin po tayo ngayon T C L na forty-three inches. So, isasaksak ko po muna para ipakita sa inyo kung anong problema ng T V na ating gagawin. Kung makikita nyo po dun sa standby light niya, nagbiblink lang po siya. So, usually, ang sira po ng mga ganyang T V ay power supply. Common lang po yon, pero hindi po lahat ha. Pero karamihan po ay ganun ang problema. So kapag nagagawa po tayo, visual, voltage checking, saka po natin dito troubleshoot katulad po niya. Visual pa lang, nakita po natin yung tatlong capacitor na bloated. So pagka po ganun, yun po agad ang ating papalitan bago po natin siya i-voltage measurement, kasi nga po hindi po mag-okay ang mga voltahe or supply na kinakailangan ng mainboard para po siya mag-stable ng on. Sa ganito pong model ng T C L, ang standby po niya ay twelve. Uy, dumik-, dumiklap, munti ka na. So ang, ang usually po na standby voltage po niya ay twelve volts D C. Then, uy, muntik pa magtaob. <laughs> Muntik pa magtaob. So ang twelve volts na supply, then pagka po nag-on siya, babalik po yung three point three papunta sa inverter. So tatanggalin po natin yung tatlong capacitor na yan. Pagka po kayo magtatanggal ng, ng pyesa sa board, dapat po medyo maganda yung panghinang nyo or yung soldering iron nyo at sold-, soldering lead nyo, kasi para po mapatan-, ma, uh, hindi masira yung P C B or printed circuit board natin, dapat maayos po yung inyong panghinang. So ginagawa ko po dyan, ininit ko po yung paa, tapos inaangat ko po ng paisa-isa yung, kasi dalawang side lang naman yung paa ng kapasitor. Inaangat ko po siya or huhugutin. Tapos pagka po siya ay natagal, natanggal na lahat, saka ko po sila lilinisin ng um, desoldering pump. So ayan po yung mga sirang kapasitor. So ang value niya po ay, ang value nito ay six, ang alam ko sixteen volts to eh. sixteen volts yan po. sixteen volts, one thousand U F. So kapag po ganyan, pwede po kayong maglagay na mas malaki, either twenty-five volts, one thousand U F o thirty-five volts, one thousand U F. Basta mas mataas po doon sa tinanggal nyo. Pwede po kayong magkabit. Pero pag mas maliit, huwag nyo na pong tangkayang ikabit kasi baka po hindi tumagal o kundi man baka lumobo lang din. Pag mas mababa naman po yung voltahe inilagay nyo, pag ten volts, pwede naman pong uh, masira agad. Kasi ba, ang nadaan po dyan ay twelve volts. So katulad na nakikita nyo, dinidesolder ko po yung mga <clears throat> pagkakabitan ng paa ng panghinang or ng capacitor. So meron po tayo ditong stock na sixteen volts or twenty-five volts, one thousand U F. Kasi yung ano ko dyan ay yung capacitor ko, iisa na lang yata yung sixteen volts ko. Makakabili po kayo niyan sa mga electronic shop. Meron din po sa Shopee. Pag sa Shopee nga lang po kayo bumili, mas matagal siya. Makikita nyo po dito, ang ikakabit ko ay twenty-five volts, one thousand U F. Mas mataas po ang voltahe na ikakabit natin. Yan. So sa capacitor po, kung ano yung may mark, katulad niya kulay puti yung marking, yun po yung negative ng mismong capacitor. Itatapat nyo din dun sa may, kung saan may marking po yung board. Yan, negative po yan. Tatapat nyo rin po dito, yan, may marking din yan. Pagka ikakabit mo. Pag nagkabaliktad po yan, gagana po saglit, tas puputok po yan. Lolobo, kasi mali ang polarity. Yung ibang technician po ginagawa, palit agad, hindi muna nire-repair. Ako po hanggat kaya pong i-repair yung board, gagawin po natin yan. Maliban na lang walang pyesa, yun. At kailangan, kailangan na may-ari, saka po natin papalitan ng ibang board. Kung hindi po siya or wala tayong makitang katulad na board, pwede po siyang i-convert. Kung kailangan, kailangan na nung may-ari. Pero kung hindi naman, o makapaghintay, hanap po tayo ng replacement or pamalit na board. Ang gamit ko pong soldering lead ay Ichiban. Marami na rin pong peking ngayon na Ichiban, kaya mag-iingat po kayo sa mga mabibili nyo. Hindi kamot mura ay maganda. Minsan po kung alin pa yung medyo may presyo, yun po yung talagang maganda kasi magtataka kayo bakit ganun kamura, eh may pangalan yung soldering lead na gagamitin nyo. So, linisan po muna natin. Tapos pwede na natin ito i-testing.
So, ikakabit po muna natin to. Ang gagawin ko muna dito, titingnan ko kung stable na yung twelve volts niya. Kasi kanina nagbi-blink-blink kahit na hindi po natin test yung ano niya, uh, yung twelve volts niya, siguradong hindi yun stable. Bali, tinornilyo, kinat ko na po yan. So, sasak po natin. Kaya nilagay yung tester, makita nyo para makita nyo na may twelve volts na siya na stable. Yan, twelve volts. Na, natatanggal lang po yung kamay ko doon sa mismong tinetest ko yan. Stable na po yan. So, pwede na po natin siyang testingin. Makikita nyo po, steady na po yung standby niya. Nag-blink kasi inuna natin. Dito nabunot yung saksak niyan eh. Tapos inayos ko ulit yung saksak, tapos pinindot ko ulit. Yan, T C L. So, kumuha po tayo dyan ng uh, original na T C L na remote na para mapalabas yung... So, sa mga ano po nanonood, maraming salamat po. So, like, share, and subscribe naman po. Then, mas maganda rin po, mag-share din po tayo. So, okay na po yan. Maraming salamat po sa Panginoon. God bless po.